Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co wala na umano sa Amerika. V P Sara inanunsyo na may bansang handang mag-host kay F P R R D sakaling payagan ng interim release. Legal assistance sa mga naarestong rallyista ipinaabot ng N U P L at Grupong Karapatan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinaniniwalaang wala na sa Amerika si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na iniuugnay sa umano'y anomalya sa flood control projects sa Pilipinas. Lumalabas na batay sa record ng U S Customs and Border Protection, dumating sa New York si Co noong August twenty-six, twenty twenty-five gamit ang tourist visa. Pinagbigyan ito na manatili sa Amerika ng hanggang February twenty-five, twenty twenty-six, ngunit pagkaraan pa lamang ng labing siyam na araw, umalis na siya ng New York at hindi nakatala kung saan nagpunta. Wala namang impormasyon ng liderato ng Kamara kung nasaan ang kontrobersyal na mambabatas. Matapos tanungin si House Speaker Bojie Dy tungkol sa ulat na posibleng nasa Europa si Co. Si Co ang tumayong chairman ng House Appropriation Committee noong nakaraang taon na nanguna sa paghimay sa twenty twenty-five national budget na sinasabing naglalaman ng insertions para sa flood control projects. Isang bansa ang handang mag-host kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling pagbigyan ng International Criminal Court o I C C ang hiling na interim release ng kanyang kampo. Ito ang inanunsyo ng anak nitong si Vice President Sara Duterte, bagamat hindi nito sinabi kung anong partikular na bansa ang pumayag. Siya ang mismong nakipag-ugnayan sa mga opisyal ng iba't ibang bansa na nakilala niya sa kanyang mga biyahe sa Southeast Asia noong siya pa ang DepEd Secretary para ipakiusap ang hiling ng kanyang pamilya na pagkanlong sa kanyang ama. Noong August twenty-one nang muling hiniling ng defense team ng nakatatandang Duterte sa I C C ang interim release ni F P R R D sa isang undisclosed territory. Nagpaabot ng legal assistance ang National Union of People's Lawyers o N U P L at Karapatan sa mga rallyistang inaresto matapos ang girian laban sa pulisya. Ayon kay N U P L Secretary General Kristina Conti, walang puwang ang police brutality sa lipunan at ibibigay nila ang lahat ng posibleng legal na tulong sa mga naaresto. Binatikos naman ni Karapatan Secretary Cristina Palabay ang pagtawag sa mga nadakip na rallyista bilang kriminal at inihalintulad ito sa mga karahasan noong martial law. Kahapon naman ang binisita ng mga kinatawan ng Makabayan Bloc ang ilan sa mga kabataang rallyista na nakapiit sa Manila Police District o M P D. Nitong linggo nang sumiklab ang tensyon sa anti-corruption rallies nang pinagbabato ng ilang grupo ang mga nakabarikadang pulis, dahilan para gumamit ng tear gas at water cannons ang otoridad. Ilang sasakyan din ang sinunog ng mga nagpoprotesta.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.